Welcome back again mga kalapatids. For today's video, nagsampa tayo nung Huwebes, tapos Biyernes, Sabado ngayon. Yan, ito, ito yung kakarga natin ngayon, Sabado, si Libog. Tapos ito, sa yung pares nito. Yan. Si Velvet kinarga natin sa M M P C. Yan, ito yung pares niyan. Cancel sa Masbate, nasa Pio Duran sila ngayon. Pinang-release nila bukas, Linggo. Tapos Biyernes, kinarga natin yung anak dito ni Libog. Ito yung pares niyan. Sa Pinamalayan, Mindoro. Tawid dagat. Sana makauwi second lap ng derby. First lap ng derby nila. Ngayon, isasali natin ito sa B F L. Ito. First lap din ng derby. At three laps. Final na yun. three laps ng F R to. Papawala muna tayo. Yan, bago tayo mag-load. Maya maya. Labas, labas, labas. Paano makakalabas dyan? Nandiyan ka. Hmm. Ang pang south natin yan. Okay na, kita-kits lang tayo mamaya sa loading station.
A few moments later.
Okay na?
Oo.
Ha?
Naka-start na kanina pa.
Uh, Jo Marie Asoy, P H A twenty twenty-four, two four A nine one eight one seven, F R.
Last lap.
Nahuli ko yung ibon ni Kuya Rex eh.
Oh. Balik mo na.
Yung naka-A R P C ay.
Balik mo na.
Sabi niya binigay na daw. Hindi ko na dinala.
Yung isa, derby.
Jo Marie Asoy, uh, P H A twenty twenty-four, five zero five one nine one, Derby first lap,
Last lap, F R.
last lap F R.
Oh, ano na, ayun oh, laki. Pusang gala. Hanip yan eh.
Meron pa?
The next day.
Yan, ito na mga tropa. Nakauwi din si Velvet. Ang speed niyan, one one. one one mahigit. Lalagay ko na lang dyan sa screen. Tapos, ito naman isa, one seven speed. Tapos si Libog, ang one five speed. Hindi tayo nakapag-video sa arrival nila kasi may hilo-hilo pa tayo mga tropa. Hangover. Yan o. Yung isa ang hindi natin nakauwi. Yan o. Sa Pinamalayan Mindoro. Ito sa Pio Duran. Yan, nakauwi yan. Ito sa Catanauan sila. Papakita ko sa inyo yung speed nito. Yan, anak ni Kidlat. Sana may tulin din yan. Ano, gusto niya na mag-release? Nakaabang na sila. Hindi tayo nakapag-video kanina kasi may hilo-hilo pa. O, labas kung sino gusto lumabas. Labas, labas. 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 Ayun, isa. Saan ka ba pumasok? Labas ka dyan. Ay, nako. Neto. Ang lakas na ibon. Anak to ni Brown ko yung namatay doon sa likod. Ito. May sira pakpak mo eh. Mm. Sarado muna natin. Baka makawala yung mga nakatistis. Yun, silipin natin sila. Yan, saraduhan na ako. Ayan. Ayun na sila oh. Second lap nito. Sana mas bati na. Mapagpatawid tayo ng dagat. Ito, tigil na natin to sa ano. Hanggang F R lang to. Pero yung itong isa, tuloy yung derby eh. Napisa na rin anak nito. Pipisa lang. Yan. Nice one. Yan, susunod, bawi tayo. Sana makuha natin sila sa pagdating. Abangan natin sila sa second lap. Second lap din derby. Good luck sa dalawang ibon na lang natin sa derby. Sana makauwi, makauwi pa bukas tong anak ni Libog. Yan.